Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa aklat ng Levitico, Kabanata 6, talata 1 hanggang 6. Sinabi pa ni Yahweh kay Moises, nagkakasala ang sino mang magkaila tungkol sa isang bagay na inihabilin sa kanya, ang sumira sa kasunduan, ang magnakaw o magsamantala sa kapwa, at ang mag-angkin ng isang bagay na napulot at manumpang iyon ay wala sa kanya. Babayaran niya ang kanyang ninakaw o anumang napulot o inihabilin na inangkin niya. Ibabalik niya ang alinman sa mga ito at daragdagan pa niya ito ng ikalimang bahagi ng halaga niyon sa araw na maghandog siya para sa kasalanan. Ang iaalay naman niya bilang handog na pambayad sa kasalanan ay isang lalaking tupa na walang kapintasan. Itatakda mo ang halaga nito ayon sa sukatang itinakda ng sangtuwaryo. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Mapagpalang araw sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Levitico chapter 6 verse 7 to 12. Ihahandog iyon ng pari at siya'y patatawarin sa alinmang pagkakasala niya. Mga handog na sinusunog ng buo. Sinabi pa ni Yahweh kay Moises, "Sabihin mo kay Aaron at sa kanyang mga anak, ito ang tuntunin tungkol sa handog na sinusunog. Kailangang ilagay sa altar ang handog na sinusunog at dooy hayaang magdamag na may apoy na nagninipas. Magsuot ng damit na lino at salawal na lino ang pari, at aalisin niya ang abo ng sinunog na handog at ilalagay sa tabi ng altar. Pagkatapos, magpapalit siya ng kasuotan at dadalhin niya ang abo sa isang malinis na lugar sa labas ng kampo. Ang apoy sa altar ay dapat panatilihing nagninigas. Ito'y dapat gatungan tuwing umaga. Ihahanay sa ibabaw ng gatong ang handog na susunugin at ang tabang kinuha sa handog pangkapayapaan. Amen po.
Isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. Muli niyo po akong samahan sa pang-araw-araw kong gawain mula sa salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ika-6 na kabanata ng Levitico, versikulo 13 hanggang 18. Patuloy na paniningasin ng apoy sa dambana at di ito babayaang mamatay. Handog na pagkain. Versikulo 14. Ito naman ang tuntunin tungkol sa mga pagkaing hihahandog. Mga saserdote lamang ang maghahandog nito sa dambana. Dadakot ang saserdote ng harinang binusan ng langis at binudburan ng kamanyang at ito'y susunugin sa dambana bilang handog sa akin. Ang masarap na samyo nito ay paiilan lang sa akin. Ang natira ay magiging pagkain ng mga saserdote. Lulutuin ito ng walang lebadura at doon nila kakanin sa isang banal na dako, sa patio ng toldang tipanan. Inilaan ko iyon para sa kanila bilang kaparte ng pagkaing handog sa akin at tulad ng mga handog na pangkasalanan. Iyo'y banal din. Lahat ng lalaki mula sa lahi ni Aaron ay maaaring kumain nito. Ito ay kaparte nila at magpakailanman sa mga pagkaing handog sa akin. Anumang masayaran nito ay itinuturing na banal. Ito po ang mga salita ng Diyos. Papuri po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Levitico, Kabanata 6, versikulo 19 hanggang 24. Sinabi pa ni Yahweh kay Moises, ito ang handog na dadalhin sa akin ni Aaron at ng mga paring mula sa kanyang angkan sa araw ng pagtatalaga sa kanila. Kalahating salop ng mainam na harinang panghandog, ang kalahati nito ihahandog sa umaga at ang kalahati naman sa gabi. Ito'y mamasahing mabuti sa langis at ipiprito sa kawali at pagpipira-pirasuhin. Pagkatapos susunugin sa altar bilang mabangong samyong handog sa akin, gaya ng handog na pagkaing butil. Ang paring mula sa angkan ni Aaron ang maghahandog nito sa akin. Ito'y batas na dapat sundin magpakailanman. Ang handog na ito ay susunugin para sa akin. Ang lahat ng pagkaing butil na handog ng pari ay lubusang susunugin at hindi ito maaaring kainin. Sinabi rin ni Yahweh kay Moises. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Leviticus chapter 6, verse 25 to 30. Salitain mo kay Aaron at sa kanyang mga anak na sabihin ito ang kautusan tungkol sa handog dahil sa kasalanan. Sa datong pinagbatayan ng handog na susunugin ay doon papatayin ang handog dahil sa kasalanan. Sa harap ng Panginoon, kabanal-banalang bagay niya. Ang saserdote maghahandog niyaon dahil sa kasalanan ay kakain niyaon sa dakong banal kakanin sa looban ng tabernakulo ng kapisanan.
Anumang humipo ng laman niyaon ay magiging banal, at pagka pumilansik ang dugo sa alinmang damit, ay lalabhan mo yaong napilansikan sa dakong banal. Datapwat ang sisidlang lupa na pinaglutuan ay babasagin, at kung niluto sa sisidlang tanso ay lilinisin at babanlawan ng tubig. Bawat lalaki sa mga saserdote ay kakain niyaon, bagay nga'y kabanal-banalan. At hindi kakanin ang anumang handog dahil sa kasalanan, kung may dugo niya ay pinasok sa tabernakulo ng kapisanan upang ipangtubos sa dakong banal, sa apoy nga sunugin. This is the word of God. Amen.